Guys, tingnan niyo si mama, oh. Ang daming naukay dyan sa mga...
Oh, mukha ka ng donya.
Ah, lang puti-puti niya, kabagay man. Office niya, oh. Sa gilid ni, side mo saya.
Oh, talikod ka daw, ate. Talikod.
Side mo muna tapos likod.
Wow, ang ganda ng hair na nakuha ni Lola sa ano, mga anik-anik namin. Tapos ito pa, girl, yung isa, yung black.
Amoy panis.
Itong black, eh, try mo. Dami naming wig na nakuha.
Ah, okay na di dati naman ni Luisa.
Wow, ang haba ng hair.
Para usay ko na di, para uusad ko na di eh.
Ang dami guys nakuha ni Lola dito sa aming mga anik-anik. I-upload ko na lang yan guys at ibebenta ko. Girl, ibenta natin yung mga wig.
No.
Ayaw pabenta ni Ate Venice. Kasi gagamitin niya daw. Hoy, bunso, baka mahulog ka.
Mami, meron kang mama yung black lang.
Kumalin kasi itong
Meron walang top.
ay, nagpapaluto na naman na di pa di tapos magtrabaho.
Meron dyan. Ayun no, inaayos si Lola.
Ay, magluto pa lang ito.
Kaya nakakalat.
Usay lang muna.
So guys, mamaya,
Dali lang yan ito. Okay.
oh, feel na feel niya talaga yung rebonded hair niya. Black na black.
Hindi, kasi ano, dati kasi may mga bakas ang buhok.
Talikod ka nga, girl.
Okay na.
Tagalin mo kasi itong ano mo. <laughs> Tagalin mo yung girl.
Ay, ang liit naman yan.
Yan, para mag-flat. O, oh, diba?
Baka ma-dirty yan.
Ayusin mo yung hair mo. Ayan, ang ganda, guys. O, nakakuha si mama ng kung ano-anong...
Pwede ko siya pailiin, me. Bawal.
Pwede.
Bawal kasi magusot.
Pwede yan.
Sabi na.
Ang galing ng sombrerong to, no?
Uy!
Sarang.
Nakadalian ko pa.
Ang galing, guys. Nakuha ni mama mga ano.
May mapakita ko sa'yo, me.
Ano?
Mapakita.
Uy, nakakatakot ka! So, yun lang, guys. Thank you for watching. Bye!